Bakit daw hindi tayo pumupunta sa sementeryo? Eh kasi pag pupunta ka dun sa pista ng mga patay sa sementeryo, makikipaggitgitan ka, madudukutan ka pa. <laughs> Nagtataka ako sa inyo, pati patay nagpepiesta, hindi naman pwedeng magpiesta na yung patay eh. O, di ba? Tawag nyo piyesta ng mga patay. Paano magpepiesta yung patay? Wala lang ang kamalay-malay yun. O, basahin natin yung Ecclesiastes 9:10.
Anumang masumpungang gawain ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kapangyarihan, sapagkat walang gawa, ni kathaman, ni kaalaman man, ni karunungan man sa libingan na iyong pinaparunan.
Yun ang sabi ng Diyos. Ang masusumpungan ng kamay mo, gawin mo na agad kasi pagka nasa libingan ka na, wala ka nang magagawa. Kaya wala naman piyesta ng patay sa Biblia. Kayo lang naman ang naglagay pati patay pinagpipiesta. Ang dai-dai yung piyesta, mga kapatid. Eh ngayon, pwede ka naman pumunta ng kahit anong araw, di ba? Halimbawa, naalala mo yung misis mo, gusto mong pagdala ng bulaklak. Eh di pumunta ka kahit ba Enero eh. Eh kaso, sa Nobyembre kayo lang lagi eh. Wala naman sa Biblia yun, kapatid, piyesta ng patay. Ang mga apostol hindi nagpipiesta ng patay. Wala ron, kapatid. Kinalulungkot ko, huwag kang magagalit, ano? Basahin mo ang buong Biblia ang Katoliko, wala silang piyesta ng patay.